Mag-greet po sa iyo mga Ma'am Inday Sarah, na happy birthday. O salamat kay sa ibong hatag sa amo na building. Nga di namin mainitan, nga nanami suga, pinmaninti. O daghang, kayong salamat sa iyo ha. O bang hinaot ko, nga makaya ni mo ang imong mga problema karon nga nang abot sa imong pagka vice president pero kaya ni mo na kaya jud ni mo na gusto nako uh, i-greet ang ato ang Vice President uh, Ma'am Sara uh, wish you all the best um uh, I hope na mas gumulong po pagyo ng Pilipinas. Uh I love you. napaka-special na araw birthday ng ating pinakamamahal na uh, Vice President, uh, gusto ko lang i-greet Madam, happy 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 birthday. Wish you all the best wish all the luck and uh, bigyan ka sana ng ni God, ni God ng uh, mabuting pangangatawan uh, para uh, kami din, mag-guide mo din uh, masyado mong mapapaulad ang ating ang, ang Pilipinas, syempre para kami din okay lahat ang uh, Basta, basta. I love you, I love you, we love you. Salamat, salamat sa lahat. bayan happy birthday. Hi Mami Day Sara, Happy Birthday. Tinaot na nakasama yung panglawas. Tinaot na magpadayon ng mag servisyo sa Tipo at uh, Tipo Pilipinas. Salamat. Happy Birthday, guys. Sana uh, bigyan ka ng magandang buhay. Happy Birthday, Day Sara. Wish na ako nga, uh, Taas na kinabuhin. Ang wish ko sa kay President ito, uh, Sarah eh, sa sana bigyan ng Allah ng maabang buhay para ma makatulong sa bayan. Happy birthday din sa pinakagwapa ng mayor and vice president. Happy birthday ma'am, more blessed to come. Happy birthday from City Timo. Uh, Nakas nga pag pagdagdag ng mga katuligan o may panawas sa kanunay. God bless. Padayon ka ma'am sa ibang Ayun mong taayo sa mga tao. De, happy Birthday! Happy, happy Birthday, Philippine Sarah Alverde from OMW Hong Kong! My name is Madam Sarah I'm a member of the Philippine Master Club Happy Birthday! Ang tingin nila ay para sa bayo. So, My beloved Vice President of the Philippines Bibi Sara Duterte, we wish you a happy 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 birthday to you. We wish you more strength, more kindness, and more good health and more good heart for your Filipino people. From your family here in Sanas Carinderia, your favorite carinderia in Davao City. Bibi Sara, salamat and happy birthday to you. We love you and we always support you. God bless. Happy birthday, BP Inday Sara Duterte. Maraming salamat sa servisyo mo sa bayan as a free Pilipino. Yay! Happy birthday, BP Inday Sara. Uh, Gold health always. Ako po nag-grate uh, nag sa iyo ng happy, happy birthday. Anay, nasa mabuti kang kalagayan lalong lalo na sa iyong pamilya. Happy birthday, Vice President VP Inday Sara Duterte. Happy birthday, VP Sara. Wish ko lang sa iyo na magkaroon ka ng malusog na health at para ma magpatuloy mo ang paglilingkod sa ating bayan. Sana magtagal pa ang iyong pagsiservisyo sa ating bayan. Mahal ka naming lahat. Happy birthday, VP. Uh, happy birthday, Ma'am Sara. Uh, wish na ko sa iyo at uh, sana uh, bigyan ka pa ng malakas na katawan uh, para marami ka pang matulungan. Uh, thank you, thank you sa lahat na tulong mo dito sa amin. Happy birthday, Ma'am B.P. Sara Duterte Carpio. Sana tagahan ka ni Lord of... Mayong panglawas aron ka makapadayon pagsuporta say, uh, sa sa mga katawhan na nga mga katawhan sa Tibok, Pilipinas. Ug salamat sa imong mga uh, presensya imong mga paggago matagalaw. Manginaot mi nga uh, kami nga uh, imong mga katawhan magapadayon ng kalinaw ilabi na sa Tibok, Pilipinas. Salamat kayo, Ma'am Biti Sara. Duterte, Karate. Happy birthday, boys, Ma'am Inday Sara. Stay safe and healthy always. Oh. Um, Happy birthday, BP Inday Sara. Maraming salamat sa servisyo ng totoo. Mabuhay o madayaw. Happy birthday, BP Sara Duterte. Wish you all the best. Happy birthday, Madam Inday Sara Duterte. Uh, wish ko po sa inyo, sana good health po. Happy, happy birthday uh, Vice President Inay Sara Duterte. Uh, Ma'am, sana nagkakatawang patabangan sa Pilipinas. Good health and God bless your family. Ligayang karawan po sa inyo, Ma'am Sara. Uh, salamat po sa servisyon nyo dito sa Pilipinas and God bless you po. Good health always. Salamat. Happy birthday, birthday paminda Happy birthday, Mom. Happy, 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 ha, Happy, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, Happy, birthday. Happy, birthday. Happy birthday, Vice